Hi guys! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, at magandang buhay po. Ngayon po ay mangangain, meron tayong masarap na merienda, balot. Tapos meron tayong suka. Tingnan natin kung kumusta ang balot. Ayan. Ay, ayan. Dito natin yung balat sa gilid para hindi malabog. Ano po. Oh, ang sarap. May sabaw. Ayan. Sarap. Guys, lagyan natin ng kaunting asin. Ayan. Tapos meron tayong kaunting suka na may sili. Tingnan natin kung tama siya. Asin. <laughs> Dahil may suka at may sili, sasabaw natin sa balot. May balot din dito sa Canada, guys. Ayan. Ayan. Sarap na. Wow. Sarap, guys. Yum, yum, yum. Wow. Ito. Sarap siya kasi balot sa puti. Ayan. Ayan. Ang sarap, guys. Sarap, sarap. <laughs> Kain tayo, guys. Ang sarap. Sabawan natin ng suka na may sili. Anghang. Pero masarap yung suka.
Yan. Masarap, guys. Siguro mga matagal na tayo hindi nakatikim ng balot. Ay. Ayan. Damihan natin ang suka. Yum, yum, yum. Salamat guys sa panonood. Thank you, thank you. Ang sarap ng balot, ano. Thank you po.